Hello mga lalabs! Let's go guys! Samahan niyo po ako sa ating journey ngayong araw na ito. At tayo po ay maghahanap ng magagandang lugar dito sa Hong Kong. Let's go! At yun na nga guys, from M T R station dito sa Admiralty ay proceed po tayo dito sa may Pacific Place, uh, Shopping Arcades. At syempre dahil sobrang mainit sa panahon ngayon dito sa Hong Kong, ay pasok tayo sa ganitong shopping arcades at mag-window-window shopping lang. Actually, maraming mga boutique din dito, but yun nga, uh, super expensive siya, tapos ang mahal po ng bilihin. Ako kasi talagang pag bumibili ako, dito lang ako sa may can afford na hindi naman siya sobrang mahal, hindi rin siya sobrang mura. Kumbaga nasa middle lang tayo. Kasi be practical ba sa pagbili ng mga gamit, kasi kung bibili naman natin tapos hindi naman nagagamit na palagi, tapos libo ang halaga, ay hindi naman yata maganda at saka hindi practical para bumili ng ganung bagay. So yun nga lang, bubusugin natin ang ating mga mata sa magagandang, ah, tanawin at sa mga magagandang bilihin na kung kaya naman, why not, diba? Kung hindi naman, eh, just, just go ahead. At ang importante, masaya tayo sa ginagawa natin. And beside from that, ah, kaya rin ako nagpunta rito kasi nga akala ko may, ah, decoration dito for, ah, ano na, parang may naglagay, naglagay sila dito ng decorations, pero hindi natin siya naabot at siguro dahil tapos na yung ano niya. Kasi minsan nakikita lang natin yan sa Facebook, yung mga, mga decorations dito sa Hong Kong, at kung hindi mo talaga sasadyain at hindi mo na, hindi napapadaan sa news feeds mo dyan sa may F, sa Facebook, hindi natin malalaman na may mga ganun parang decoration. So, dito kasi sa Hong Kong, kailangan ay alam mo kung saan ka pupunta para hindi wasting time, hindi rin wasting pawis. At pagpunta mo is alam mo agad kung ano yung makikita mo. So dito tayo ngayon sa may, sabi nila is sale na dito sa may Puma, Puma, uh, Adidas, something like that, uh, Nike na mga shoes, Havaianas, but too expensive tong Havaianas guys. About one thousand three hundred ninety-nine Hong Kong dollar. So, napakamahal. Samantalang sa Pilipinas yung Havaianas is one thousand something lang peso, pero dito one thousand three hundred ninety-nine. So, nandyan, nasa ano na siya guys, nasa six thousand. Oh no, seven, mahigit na almost eight thousand yung isang tsinelas na yan kung bibilin mo rito. See, sobrang mahal. Kaya kung magko-convert tayo ng pera talaga, ay maki-, malalaman natin yung mga binibili natin ay sobrang mahal. It's false alarm. Wala pong decoration dito. Nothing. Elephant. Elephant in the room. Free ball, twenty-five minutes. Present now. Yes, elephant. So, punta po tayo ngayon sa Worldwide guys. At dahil false alarm tayo dito. Hi, Bugs Bunny! Ganda naman.
So, alright guys, magpatuloy po tayo. After Pacific Place po ay didiretso tayo ngayon sa Worldwide, kung saan naman yung mga Philippine product or para sa mga Pinoy. So, komportable po tayo ngayon ng light rail at uh, malapit na po tayo sa Worldwide. Tram lang yung ating sinakyan para at least uh, ito lang yung very convenience na masasakyan mo mula sa Pacific Place. So, itong ating pinakikita ngayon is mga malalaking bangko, Hong Kong Bank, China Bank. Uh, although mabagal ang takbo, pero okay lang. Tapos yung pamasahe niya dito pag sumakay ka is nasa three dollars and twenty cents. Uh, Hong Kong dollar. Napakamahal na din kahit ito lang yung sasakyan mo. Malayo man siya or uh, malapit, uh, yun pa rin yung price niya. three dollars and twenty cents po. So, walang pagbabago yan. Alright, so nakarating na po tayo dito sa uh, labas ng Landmark sa may Central. At dito na po tayo bababa para makapunta po tayo sa uh, Worldwide, kung saan yung pong shopping arcades ng ating mga kababayan.
Remittances. Bilihan ng mga Philippine products. Remittance. Ikot lang tayo. We're going to buy something here. Yan lang po, pinakita natin.
Anong ginagawa ko dito?
Hala! <laughs> Wala. Tingnan niyo kung sino ang <laughs> nakakita sa akin dito. Hello.
Hello, vlogger.
<laughs> Nagulat ako. <laughs> Nagpunta ako sa Pacific Place kasi sabi ni Eileen, meron daw doon yung parang Yakult Blue, yung flower.
Oh. Ah, oo.
Ay wala. Kaya sabi ko, punta na lang ako dito.
Okay. Bye-bye. See you. Punta kayo ba bukas? Hindi.
Ano bang meron?
Wala pa naman.
Oh, wala pa naman pala eh. <laughs> Sige. Bye-bye. Bye-bye. Wow. Mango. May mangga oh. So, ikot lang muna tayo guys. Ha? Isang ikot lang para makita ninyo yung kabuuan ng worldwide. Products from Philippines. Dito, tingnan nyo naman. Oh, para po tayong hindi nawawala sa... Magkano yung santol?
Dalawa twenty-five mo na to.
Dalawa twenty-five na yan.
Wala nang quinse quinse. Oh, kakarating lang.
Sige.
Dalawa. Ayun.
Magkano?
Dalawa twenty-five. Quinse isa. Santol. Mangga, tatlo twenty.
Ah, twenty-five.
Okra. Kano nga ito?
Pili po tayo ng santol para hindi po tayo... Eto, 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 eto.
Yan. Panalo ka na. Oh. Oh ba? Alam mo?
Wait. Parang tingnan siya. Ay, sige. Thank you. Okay. Bumili tayo ng santol, guys.
Ah, tatlo twenty te. Tatlo twenty. Yan lang.
So, yan guys. So, ikot muna tayo ng walang video. Okay. So, dito po tayo. Balik na po tayo sa North Point.
North Point po tayo, guys. So yun mga lalabs, uh, tapos na po tayo sa ating pinuntahan for today. Galing po tayo sa Admiralty at galing po tayo dito sa Worldwide. So yun lang guys, sasakay na po tayo ng train. At salamat sa inyong pagsamang muli at sana po ay nag-enjoy kayo. And please, sa hindi pa po nag-subscribe, paki-subscribe po para lagi kayong updated sa ating mga video. Maraming salamat! God bless!